Try natin ipagilid, kabila, abante, atras. Okay. Patataasin na natin. Isa sa picture ng ating drone ay susunod siya sa atin kung nasan yung may hawak ng remote, no? Tingnan natin kung gumagana pa rin mga kaprobinsya. Welcome back sa inyo mga kaprobinsya. At magbabalik tayo ngayon sa ating YouTube channel mga kaprobinsya dahil medyo matagal tayong nawala. Siguro mga mag-iisang taon bago tayo nakabalik mga kaprobinsya, no? Marami tayong mga ginawa, may mga mas kailangan tayong i-priority kaysa sa ating pagbablog, no? At ngayon ay babalik ulit tayo dahil medyo kahit paano, medyo ready-ready na tayo ngayon. Nung nakaraan kasi mga kaprobinsya, kung natatandaan nyo yung ating mga vlog ay pumupunta tayo sa mga malalayong lugar, lalo-lalo papunta ng Bicol, Quezon. At binablog natin sa inyo yung mga pinakabarangay ninyo, pinakabayan, yan. Ayon yung ating mga content mga kaprobinsya, you know. At sinasali na rin natin yung ating mga madadaanan na mga bypass road, kung paano kayo makauwi sa probinsya ninyo na mas mabilis. At lalong-lalo yung mga bagong ginagawa ng mga kalsada mga kaprobinsya, you know. At kung napansin nyo mga kaprobinsya, yung mga last nating video, malayo na tayo, nandun na tayo sa Tigkawayan, Quezon. At syempre, kapag papalayo na tayo mga kaprobinsya, kailangan na natin ng budget. At doon tayo nagkakatalo mga kaprobinsya dahil syempre wala pa naman tayong masyadong kinikita sa ating pagbablog. Meron pero hindi pa ganun kalaki. So hindi natin makukonsistent yung paggala natin sa mga malalayong lugar la mga probinsya ninyo dahil kulang tayo sa budget mga kaprobinsya, eh, no? Kaya yun yung ating dahilan kaya medyo natigil tayo mga kaprobinsya sa ating pag-vlog. At tamang-tama dahil magsisimana Santa ngayon mga kaprobinsya, eh, no? Ilang araw na lang Semana Santa na. Marami na namang mga bibiyahe, marami na namang mga uuwi papunta sa kanilang mga probinsya. At sana ay mai-update natin sa inyo kung ano yung mga madadaanan ninyo, lalong-lalo yung mga pupunta ng Bicol, dadaan kayo ng Quezon. Yan, sana makapag-vlog tayo bago mag-Semana Santa mga kaprobinsya. Pero bago tayo pumunta doon mga kaprobinsya sa part na yon, ito yung aking drone na matagal ko nang hindi nagagamit. Yan, inaalikabukan na. Aralin ulit natin magpalipad dito dahil Medyo matagal nang hindi ako nakapagpalipad mga kaprobinsya. Since na tumigil tayo sa pagbablog mga kaprobinsya, hindi na rin natin to napalipad kahit isang beses, ano? Kaya ngayon, papaliparin ulit natin. Baka mamaya hindi na marunong lumipad to, baka gapang na lang alam gawin ito, o lakad na lang. So paliliparin ulit natin, sana ay marunong pa rin tayong magpalipad. Baka mamaya sira na to. Pero tinesting ko sa bahay, gumagana pa naman, hindi ko nga lang naitaas kasi wala siyang GPS mode. Kailangan sa open place kagaya nito. Yan. Open place mga kaprobinsya para makasagap siya ng GPS kasi kailangan to ng GPS mga kaprobinsya. You know? Yan, ito yung aking drone. Ito yung nabili natin mga kaprobinsya nung unang-unang sweldo natin dito sa YouTube. Yun, ito yung una nating ininvest. Yun nga lang, sa kasamaang palad, yun nga, natigil nga tayo. Kasi mas may kailangan tayong i-priority gawin kaysa sa pagbablog. Kasi yung pagbablog naman, hindi naman yan automatic, kikita ka. Kahiligan mo muna yung pagbablog, yung kita, saka na yan. Sabi nila. Pero, naranasan na rin naman natin yan. At meron talagang kita sa pagbablog mga probinsya. Pero sa ngayon, enjoy muna natin yung ating mga ginagawa. Okay? Yan, paliparan natin to mga kaprobinsya. Nakakonect na mga kaprobinsya, ano? Try na natin paliparin mga kaprobinsya. Ayan o. Ayan, nagre-record na siya mga kaprobinsya at nandun yung drone. Tara, sana wag bumagsak. Kaya pa niyang lumipad mga kaprobinsya. Hindi niya pa nakalimutang lumipad. Ayan o. Ikot natin mga kaprobinsya. Ayan o. Oh. At stable pa rin yung lipad niya. Hindi pa rin siya gumaganyan-ganyan. At steady siya sa paglipad niya. Ayan o. Try natin ipagilid. Kabila. Abante. Atras. Okay. Patataasin na natin.
Yon mga kaprobinsya, no? Isa sa picture ng ating drone ay susunod siya sa atin kung nasan yung may hawak ng remote, no? Tingnan natin kung gumagana pa rin mga kaprobinsya. Ito siya ngayon. Hawak ko yung remote, hindi ko siya gagalawin. Tingnan ko kung susunod, pupunta na ako dun sa baba. Yan. Maganda yung lipad niya mga kaprobinsya. Hindi pa rin siya ano. At okay pa rin siya. Siguro ready na to. Pwede na natin siyang magamit kapag nag-rides tayo papuntang Bicol or Quezon at naipagpatuloy na natin yung ating ginagawang pagbisita sa mga bayan-bayan nyo mga kaprobinsya. Yan, meron na tayong magagamit na drone. At itong ating Insta mga kaprobinsya ay ready na rin. Ayan, oh. Ito yung ating gamit dito sa ating helmet. Para pag lumayo na tayo at nag-vlog na tayo, meron tayong magiging kuha dito sa ating helmet mga kaprobinsya habang nananakbo tayo.
Yan. Ito, improvise lang to mga kaprobinsya, ano, ayan oh. At lagyan ko lang siya ng parang pinaka-bracket dyan. Tapos lagyan ko ng tornilyo na swak dito sa may Insta natin, Insta360 natin, para may lagayan siya. May mga nabibili naman mga probinsya na pang ano dito, pang alagay mismo. Pero mas gusto ko itong ganito kasi naranasan ko yun minsan nung bago itong Insta ko, kinabit ko yung nilalagay dito na nabibili sa online, you know? Parang mahina siyang klase, plastic lang siya mga kaprobinsya, you know? At natatakot tayo baka mamaya putol o mabali yung ating nilagay dito kasi parang plastic lang mga kaprobinsya. Kaya yun, gumawa tayo ng improvise yan. At nakalagay dyan yung ating Insta. Bakal yan mga kaprobinsya, you know? Yan, binutas ko na lang mismo sa helmet ko para mayroon siyang kabitan ng tornilyo. At yan, ganyan yung itsura niya mga kaprobinsya. Yan. At yung ating KY Pro na nakakabit sa ating helmet, ito matagal na rin to. Yan, ito yung ating gamit, KY Pro. At ito yung ating pinaka mic dito sa ating helmet na to. Ayan. Andito yung pinaka mic niya. Yan, sa ilalim. Ito. Yan. At konektado to dito mga probinsya sa ating KY Pro. At naka-Bluetooth yan papunta dito sa ating Insta360. Yan. At yung drone para natin mga probinsya, ang lipad niyan ay 30 to 45 minutes bago malobat yung isang battery. Dalawa yung battery ko dyan, extra isa. Yan. Kaya kapag ka tayo ay nag-rides ulit, ay meron tayong magagamit mga kaprobinsya. You know? At yun lang. Maraming salamat mga kaprobinsya.